Gusto nyo bang malaman kung paano na naman natin ginawa ito? Panoorin nyo lang, turuan ko kayo. Let's go! So una, gawa na naman tayo ng video. Kunwari, ganyan, acting-acting, sumipa, tapos sumilip. Na kunwari, nakita natin na lumabas na si K D. So tapos yung isang clip, yan ang mangyayari. Yung parang lalabas si K D sa puno. Yan yung idudugtong natin mamaya doon sa pagsipa. So, kuha lang kayo ng mga ilang ulit para makita nyo kung alin, as, alin ang mas maganda. So, then, punta kayo sa CapCut, tap new project, tapos hanapin yung video na ginawa. Then, andyan na kayo sa loob ng CapCut, i-play muna natin. So, ayan, lumabas na siya. Sumipa na at umakting na. So, ang gagawin natin yan, tap natin yan. Tapos, hanapin lang natin yung part na kailangan natin. Tap natin yung clip, then split. Yan. Tapos, i-delete natin yung unahan kasi wala namang gamit yun. Tapos, play ulit natin. Ayan. So, dyan, try naman natin split. Yan. Kasi nakasilip naman siya. So, dito naman tayo sa part na lalabas si K D sa punong kahoy. So, dyan, split natin. Tapos, delete natin yung sa gitna. Yan, para magkadugtong na yan sila. Tapos, ang gagawin natin, yung second clip na yan, yung nakuha natin, i-touch natin yan. Tapos, ihanapin natin yung sa mga tools natin sa baba, yung overlay. Ayan, overlay. So, automatic bumaba na siya. Then, i-drag natin papuntang left. Pero hindi natin yan isasagad. Kasi ita-timing lang natin yan doon sa part na sumipa. Sumipa na si Busing. Yan. So, diba? So, kailangan i-timing lang natin. So, pagsipa, sabay labas. So, dito, para lumabas yung kapre na yan na natumba, so kailangan natin i-mask yan siya para parehas kayo makita. Tapos hanapin sa tool sa baba, so swipe natin papuntang left para makita natin si mask. I-mask na natin si K D. Yan, ima-mask natin yan siya.
Tapos adjust adjust mo lang yan siya. So may mga, yan mga arrows na yan, pwede mo yang i-adjust. Pwede, pwede mo yang paliitin, pwede mong palakihin. Ayan. So wag lang natin i-ano, itaas masyado para hindi maputol yung ulo ni Busing pag sumilip siya, di ba? Kaya bilog yung ginamit natin, hindi yung horizontal. Ayan, play natin kung hindi maputol yung ulo. So, kaya ayan, in-adjust natin. So yun, sakto na siya. So okay na. So may sobra. So touch natin yang sa baba. Ayan, pumuti, then split, delete, tapos delete din yung CapCut logo. Ayan. Tapos kung makikita nyo yung video natin parang gumagalaw kasi gawa yan nung sa stand, medyo hinahangin. Ang gawin natin, tap natin yung clip, click natin yung stabilize, tapos i-adjust natin yan, isagad natin para hindi siya magalaw. So same doon sa second clip. So stabilize natin. So isagad din natin yan para parehas lang siya. So ayun, nag-green na, click. So i-play natin kung hindi na magalaw yung video. Ayan, so hindi na siya magalaw, di ba? So makita nyo naman. So gamitan nyo lang ng stabilize pag medyo magalaw. Then
Click yung arrow, tapos.
hanapin yung aspect ratio. Tapos ilagay ulit sa nine by sixteen, then tap yung check. Tapos yung resolution i-adjust natin sa two K to four K. Frame rate po fifty. Ayan, so okay na yan siya. Pwede mo nang i-save yan sa iyong device. So kung nakatulong ito sa inyo guys, pa-comment naman, pa-like, follow, and share na rin para makatulong sa iba. Salamat!